Dahil may issue ngayon si Daniel Padilla at nagpost nga si Kathryn Bernardo, talagang pinusuhan ng mga netizen dahil nakalike si Daniel Padilla. Sabi pa nga ng mga kathniel fans, walang mabubuwag sa kathniel. At na-interview nga si Daniel Padilla, tinanong sila kung ready na ba siya mag-settle down with Kathryn Bernardo. Sabi niya ay, let's take it easy, nice and slow, diba? Kailangan natin galawin ang ating chessboard ng tama, wag natin madaliin ang mga bagay. Kasi nga, ito pa lang ang dami naming gagawin. So tapusin muna natin to, lalo na magre-renew pa kami with ABS-CBN. So latagin natin ng maigi, tapos next level na. Tapos ang dami naming pinupukpok, alam mo yon, ang hirap pagsabay-sabayin. So lalatagin lang natin ng maigi. O, diba? Grabe. Meron na talagang plano si Daniel Padilla na mag-settle down sila ni Kathryn. At gusto niya pag nag-settle down sila ay tuloy-tuloy. Yung feeling na hindi sila busy at lahat ng trabaho nila ay nagawa na.